Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Araw po ng Biyernes, wala po kaming pasok. At kasalukuyan po kaming mababa ng city para magpadala po sa aming mga mahal sa buhay. Nantay ko lang po yung mga kasama namin. At ito na po yung aming magiging service. Yan. May nakontak na po kaming ano.
Ah, quotation.
Mga kabanonong, paalis na kami at nandito na po yung mga kasama ko.
Sige daw. Biyahe ni.
Punta po na kami ng city. Ito ang aming sasakyan. Sir, okay lang po bang mag-vlog, sir?
Oh, sige, wala problema. Para mauban.
Kahit full time na pa mag-vlog.
Ito po nga aming bagong kaibigan na driver. Taga ano po kayo? Zamboanga po kayo, sir?
Oh, dili.
Sige, okay.
Ano, Cagayan.
Shoutout po sa mga kababayan ni sir. Aming kaibigang bago ngayon.
Ito man di vlogger nila diri ah.
Oo.
Ay, isa na ko ni mga followers.
Ito na yung si Foreman. Nasa una po si Foreman.
Oo.
Sakto-sakto tayong apat dito. <laughs>
Pero dili na kuhan, dili na kay stricto sir.
Aking mga kasama, mga taga Cebu.
Oh, dili na. Di pareha to sa Asa na yung mga langaw?
Boss Christopher, yan, shoutout sa mga ano nila.
Sulod man tato ah.
Kay Annalyn, shoutout sa iyo, Annalyn.
Iuban man yung mga
Salamat sa parcel.
At tayo, at palabas na kami ng kalsada. Ayan, nasa kalsada na po kami.
Taga saan, taga Bulacan ka?
Bulacan ako, bro.
Ano to, napakaliwalas tong Jeddah noon. 2007, napadpad ako rito, napakaliwalas. Akala ko nga, araw-araw kung may namamatay. Kasi nga, walang katao-tao. Hindi katulad ngayon, ay, dumami ng dumami ng foundation, population dito sa Jeddah. Lalo ng parami pa, ano, usbo ng man, usbo ng man, talagang din paraming parami ang mga popular nila dito.
Kanan ka,
Kaliwat kanan, oo.
kanan mo project.
Sigurado. Ito project dito na lang ano, iwan ko kung anong gagawin nila dyan. Kumpanya din yan, kumpanya.
Oo, wala yung mga
Oo, tatayo din yan ng isang accommodation na company. Iwan ko kung anong kumpanya yan. <clears throat> Mayroon pang next, iwan ko ba, next ba yun ang tawag nila doon? Next na bagong registration na company. Next na sa ano, sa Arabic, ko nakita yun. Binlag ni Pilo Diskarte nung napadpad sila doon.
Yan ay makpo.
Oo. Bagong palit daw ng...
Scenario, sir.
Oh, siyempre, napadpad na ako doon isang bisis. Eh, hindi ko naman masyadong memorize ang Riyadh.
Naikot.
Grabe ang laki kasi underpass nila.
Naikot na yata ni Sir Buong Saudi, sir, eh, no?
Oo.
Yung underpass nila dito kasi sa Jeddah, bibira ang underpass dito.
Isa lang.
Doon sa ano, ganyan. Exit number 1, exit number 2. Pag magmali ka doon, yari ka.
Oo.
Ang lawak ng U-turnan mo. Di katulad dito na magkamali ka, pwede ka mag-U-turn ulit.
Oo.
Oo.
May tuloy-tuloy lang nandito. Katulad din area na to, area dito. Pag magsugtog ka, iba yan. Iba din ang area dito sa kabila. Ganun yun. Pero yung pinakamin na palabas ng papuntang malalayo, ito na. Itong expressway na to.
Ah, ah, oo.
Papunta sa inyo. Palabas na yan, papuntang Tabuk, Sharjah, boundary ng Jordan, boundary ng Bahrain, Qatar.
Pansin mo, diretso lang tayo eh.
Dito na. Oh. Nasa highway lang naman talaga yung sa Sarawat. Yung tinatawag na market. Ayun, nandito na tayo.
Nandyan yung padalahan yung mga door to door, ganyan.
Oo.
Medyo malapit na kami sa pinaka-city po ng Jeddah, mga kabanonong.
Yung nga yung papunta ko kanina. Yung mga ano.
Ligo-ligo.
Oo. <laughs> Sige lang, doon. Makarating pa rin tayo dyan. Ika nga.
Ah, ito pala. Ito.
Dito na tayo, sir.
Oo.
<laughs> Ang bilis ah.
<laughs> Bilis nga eh.
Hindi natin na malayo. <laughs>
Dahil na sa kwento, ano?
<laughs> Ika lang.
Ayan, dito na raw po kami.
Kami na nga.
Magpa-parking lang si sir.
Yung Sarawat Mall yan, mall.
<laughs>
Dito ba ipadala, sir?
Yes, sa loob.
Sa loob.
Ayun na, tinawagan ko nga eh.
Ay, ito mismo.
Ay, ito yung Sarawat.
Oo, sa loob. O, yan to Sarawat sa loob. Yan ang gate natin. Yung Pilipino. Halos Pilipino ang pumupunta rito.
Ay, may mga naka-short na nga lang, oh.
Diyan.
May nakasando, oh.
Wala na, nakasando na.
No.
Walang ano dito.
Jacket-jacket pa ako.
Maluwag na nga dito.
Hindi tayo mahiya kung
Oo.
Wala lang, no?
mag-short na tayo.
<laughs>
Para rin kuan ba? Dubai ba? Dubai.
Oh, di, pasok na kayo.
Ayan.
Parking mo muna na.
Saan yung, kuan? Saan yung kilala mo, sir?
Di, pasok na. I-parking mo muna yan.
Dito na kami. Mga kabano, dito po kami sa
Sabihin mo na tayo
Hindi ako padala. Kayo lang padala.
pinaka-city po ng Jeddah at ito po yung tinatawag na Sarawat.
Ay, sabi niya magpadala. Ngayon, hindi na magpadala mamaya.
Ito yung mga kasamahan ko. First time po namin makaapak dito. Ayan po yung kaibigan namin, no, bagong kaibigan namin na driver. Siya po magiging guide po namin dito dahil
Bagay yan.
siyempre di pa po namin alam mga pasikot-sikot dito, kaya antay po kami sa kanya. Pinarking niya lang po muna yung sasakyan doon. Malawak din po. Ang bilis lang po ng biyahe. Wala pong traffic, 35 minutes lang.
Hindi, sabi ko na yung dito.
Maluwag na dito.
Ayan, ayan yung kaibigan namin, driver. <laughs> Papasok na po kami sa loob. Sarado pa eh. Ayan. Unang apak po namin. Parang napaaga pa po kami. Sarado pa. Kasi pupuntahan po namin yung kaibigan niya po. Ayan, marami po mga Pilipino. Eh, mga nakasando na lang po.
Sa jewelry?
Sando, mga naka ano na lang.
May mga promo kasi yun. Yung maganda sa kanya.
Nakita mo yung one nila ngayon? Yung tag 1,000
Hindi na kami.
Ganda oh.
Maganda yung nakaraan yun. Dami nilang promo.
Saan ba oh? Ah! Ayun pagong. <laughs> Buhay ba?
Pawikan siya.
Ah, buhay nga.
Pawikan.
Buhay nga. Ganda ng ano. Ayan, nandito po kami sa loob ng mall. Ang ganda ng mall nila, merong mga ganyan. Ayan. Kala ko ano, dekorasyon, buhay pa. <laughs>
May pagong.
Oh. Buhay pala. Ano yung isang tubig? Ayan, ah. Ang ganda ng ano nila. Ewan ko, pwede rin siguro pumunta dyan. Waiting kami rito sa loob. Ayan, kita nyo ano. Wala pa pong ganta kasi medyo maaga pa po. Alas 8 pa lang po rito. Ayan, pupunta pa kami ron. Doon na raw po yung kaibigan namin na driver. Papadalan po namin ng... Ayan mga kabanono, dito po kami sa gitna po yata ng mall ito. Meron po ritong fountain. Ikot lang po natin ha. Marami rin po Pilipino rito. Ayun mga Pilipino. Malaki ng ano, crystal ball. Ayan, ayan, ayan. Dito rin tayo. Ayan. Tingin-tingin muna sila ng sapatos kasi Skechers, mga mamahalin sapatos yan.
Yung ano, yung Skechers na yan. Hindi ako Skechers dati. Ito pinagbasit mo, tagal nasira.
Ayun.
TV.
Eh, yung mga ganyang branded, mga mahal po yan. Siyempre, ano po yan eh.
Saudi.
Si Foreman, taga Bulacan. Shoutout sa mga taga Bulacan, sa pamilya ni Foreman. Ikot-ikot lang po tayo, marami na Pilipino dyan. Huwag na po alam. First time ko lang po na dito, kaya medyo na ano pa tayo sa lugar. <laughs> Tayo kay Boss Tuper. Selfish Boss Tuper, ha?
Dito po kami sa loob at tingin-tingin lang po muna kami. Ano yan? Special offer. Oh. Mura na, 2 pieces naman eh.
Hindi, yung iba, yung mga hindi mga sales.
Ano to? Siguro yung mga ano. Mura siya oh, 2 pieces. Ay, teka, bili ako. 9.95 lang eh. Kaya, ikot po muna kami ha. Tingnan namin dito. Dito na kami sa ano. Ito na yata yung pinakamalaking supermarket dito. Wasarat ba pangalan nito? Wasarat? Wasarat. Ah, Sarawat Mall pala. Sorry. Dito rin tayo sa bili ng mga tinapay. Yan. Mga mamon.
Ayun, may donut sila nila.
May donut ba yun?
650.
Ilang piraso? 5. Okay na yan.
Mamaya na lang.
Tagpipiso. Tingin-tingin lang po kasi wala pa akong gaanong budget. Kaya tingin-tingin lang kami. Ikot-ikot lang. Para makita nyo na rin po lahat ano dito. Cheese. Oh. Ano ba to? Ah, sambusa. Yung wrapper ng ano, sambusa. Ayan pala.
Meron na silang pang ano.
Marami pong mga Pilipino rito na narinig naman po, may Pilipino kanina nagsalita. Ah, titingin po tayo ng gulay kasi yun po yung hinahabol ko rito, yung gulay kasi para po yung maitanim. Tanim ko rito. Gaano po tayo sa may gulayan. At may gulayan. Ayan. Sorry. Ah, saan ba yung gulayan? Wala yatang gulayan. Saan ba yung gulayan dito?
Po banda yung gulayan. Kukuha po tayo ng panggulay. Para po yung ano po nito ay maitanim. Ito po kangkong lalaki. Ang haba ng mga kangkong nila. Kangkong. Tapos, saan ba yung wala na sila ano? Talbos ng kamote. Ayan. Kuha po tayo dyan. Ha? Dalawang ano. Wala na pong ano yung talbos ng kamote. Pero okay na na po yan. Para po maitanim po natin ang iba. Sira na eh. Sira na yung talbos ng kamote. Wala na. Ito na lang isa. Yan, dalawa. At kukuha rin po ako ng pechay. Yan. Dito tayo sa karne. Makatikim naman po tayo ng sabaw dahil matagal na rin po tayo hindi nakakatikim ng sabaw. Ito, kahit ito na lang, oh, yung buto-buto, 37, nasa 38 na rin. Yung mga laman loob. Kasi halos 2 buwan na rin po tayo hindi nakakatikim ng sabaw. Yun po yung mga laman, kaya lang po medyo may kamahalan. At saka wala rin po tayo ng budget, kaya tiyaga na lang po muna tayo. Pare, na 1 kilo yun na. This one, spare it. Ayun. 1 kilo, only 1 kilo. Ayan lang, ayan lang nakakayanan natin. 40 raw. 40 raw po, nasa pera natin 600 isang kilo. Chop. Mga kabanonong, at konti lang po yung binili ko.
Okay, may kasir ba?
Ayan, dito lang po tayo. Ayan lang po muna kasi importante dyan yung gulay dahil yung ano yung itatanim ko. Ayan lang po ako binili ng Quaker Oats saka yung ano.
Doon, kabila.
Andun tayo. Walang pila? May pila na eh. Dito sa walang pila. Hindi, wala na. <laughs> Dito. Ang aking dalawang boss. Dito na kami. Wala nang ganang pila. Ayan muna kasi bawal na po yung camera. Medyo may ano. Mga manonong, palabas kami ng mall. Sinabi ko, ito lang po namili namin dahil wala po kami ganong budget. Lalabas kami, titingin po kami ng aming makakainan. Dito po tayo sa labas ng mall. Palabas na po tayo.
Kasama ko na. Kakain po kami, kaya lang yung isang kasama po namin, eh, ayaw daw po kumain, kaya kaming tatlo nakain. Kaya abangan nyo, mumukbangin namin. Eh, wala ko mga. So, wala man na daanan dyan, dito tayo. Walang daanan to, sarado. Kaya, <laughs> mas kami, nagtatanong kami ng mga kainan.
Ito na lang to?
Saan ba? Doon na tayo.
Sa Sarawat.
Tara. Wala kami ano. Wala, sarado pa raw eh. Doon na tayo.
Wala.
At tingin mo tayo ito, oh, yung padala ng ano.
Wala.
Kaya sa magpapabagahe, mga yan.
Mga package, mga package.
Central, Western, mga package.
TV Express ba?
Ito kami ng pandesal dito kami sa parang mga Philippine food po ito. Asa yung pandesal? Ayun.
1 real.
Di yan. Ah, ubi pandesal yan. Ayan.
Bigay kayo magkano.
Butter, ayan.
Ah, magbayad muna.
Ito yung mga pandesal.
Magbayad muna. Tapos ipakita.
May binangkalo, ayan. <laughs> Mabayad.
Bayad mo na.
Ah, bayad muna bago kuha. Ay, ganun. Bago lang po kasi kami rito. <laughs> May mga, ano, mga Philippine food din. Yun. Bayad daw po muna bago kumuha. Depende kung ano ang kukunin mo. Ayun, mga tinapay. May panda ubi eh. Maliit lang siya pero ano, yung mga Philippine food talaga talaga. Chip case, tortillas, red sticks. Yan, maraming tinapay. May ubi eh. Ay, dito pala yung pandesal. Nasa loob pala. Ayun. Ayan ang boss ko. Ayan, bumili ng pandesal. Ayan. Salamat sa sponsor. Buti na lang dyan si Boss Jomar. <laughs> Magkano pinalit mo? Sa gatos? Sa gatos? Ang daga naman na, sa gatos. 100 daw po. Ayan. Sa mga hindi po nakintindi sa gatos, 100 po yun. Sa gatos din sa amin yun sa Bicol. Ayan, pandesal buwan, talagang ano. Ay, ibang klase yung pandesal nila. Ayo, parehas lang.
Ay, taka.
Na. Hindi, may mga malaman kasing pandesal. Ah, salamat. <clears throat> Ayan. Ano to? Siupaw.
Hindi.
850 lang. May itlog na ano. Itlog na alay.
Bili ka?
Hindi. Wala na tayo. <laughs> Bili ka na naman. <laughs> Saan na kami? Ay mga kabanonong, dito na lang daw po kami kakain. Budget meal. Ito, 25 lang daw ito. Pero yung budget meal, 22. Dalawang ulam, saka may sabaw na. Pero yung tubig di pa kasama tubig, sir.
Kasama sa budget meal, sir.
Ah, kasama na po pala.
Pero yung inasal, walang kasama.
Ayan. Maganda sapatos mga kabanonong, kaya wala po tayong pambili. Kaya tingin-tingin na lang po tayo. Tayo, hanapin na po natin sila, ating mga kasamahan. Dito po sa gilid yung mga lahat na po ng kainan na yan. Ayan, meron Chowking. Ayan, bili ng sapatos. Skechers. Dito ang kainan na New Kabalen. Ayan. Yung kinainan po namin, Nick, ano po yun, Nick Kabayan. Alamang Pilipino rin po yung may-ari. Dito po tayo sa may Sarawat Superstars. Ayan. At hanapin na natin ating mga kasamahan at uwi. Ay, meron din pa kayo dyan.
Hanap ka na kasama mo.
Uy, sir! Hanapin na kayo mga kasamahan ko at nahanap na raw po ako. Naghahanap pa na kami. Kaya hindi naman po maano kasi isang ano lang po ito. At dito lang daw po sa baba ang pinaka ano. Wala na pong second floor ito. Dito lang talaga sa baba. Asan ba tayo kanina? Mukhang or hindi tayo maliligaw kasi isa lang naman ito eh. Pagpasok mo, magpapaikot-ikot ka nga lang dito. Ay mga kabanonong nga, hanapin ko na pala sila. Dito ako sa pinasukan namin kanina, dito kami. Ito yung unang pinasukan namin kanina dyan. Yung merong pagong. Tortel. <laughs> Ay, konti lang ha. At mga kabanonong, at kami uuwi na.
Para ko na sa.
Pero anong number kikuha ninyo?
Oo na.
Ano kami at babay na muna ulit. Dito sa city. At kami pauwi na. Bye bye. Sigarilyo muna. Sige. Sigarilyo ka muna dyan, boss. Ano yan, hotel yata ito eh, no?
Para
Tingnan lang po namin kung makababa na naman po ulit kami pag nakahawak na po ulit ng sahod, mga kabanonong.
lang, sabi ko nga sa iyo eh. Kaya nga si Jun eh, si Sunny, akala niya may limit yung oras. Sabi ko hindi. Walang limit yung oras. Kahit gabi-gabi ka pa yan sila nauwi, wala na akong pakialam dyan.
Oo.
<laughs> Basta tatawag lang sila. Pag binitawan ko kayo sa Balad o Sarawat, kahit anong oras kayo tatawag, walang problema sa akin. Kasi nakakontrata na yun eh. Hindi pwedeng lagyan mo ng oras na, ay bro, 30 minutes lang kayo ha, balik agad, no.
Kaya nga.
Hindi pwede yun. Akala siguro ni Sunny, Kuya Sunny, may limit yung oras.
Nandiyan ka.
Sabi ko hindi, walang limit yung oras.
Nainip lang kami ngayon kasi ano, nanganin yung ano.
Oo. Inshallah. Ganun lang naman yun eh. May panahon pa. Marami pa tayong panahon dito na pagsasama. Pagkikita. Sige sa akin ni God. Palayuin tayo ng mga sa kapila. Ano, lahat. Foreigner. Pinakamaraming ano nga dyan eh, foreigner, customer nila. Dito sa kabila yung mga opisyal sa kabila. Tapos yung airport natin sa Jeddah, ayan o. Dati, dito na binalik.
Ayan na ng Jeddah.
Oo. Yan ang airport.
Diyan kami.
Ah, diyan kayo bumaba?
Hindi, diyan ka lang, diyan ang trabaho.
Ah, diyan ang trabaho nyo. Ayan ang mismo ano, airport dito sa Jeddah. Yung may mga, hindi pa din napasukan yata eh. Yung may mga isda-isda sa loob. Pilipino.
Dami na, isang milyon.
Oo, 1 milyon. Grabe. Ganyan lang mo yung tinitingnan, pero pagpasok mo sa loob, wow, ang lawa.
Yung palaro nila na basketball dito.
Oo, dito.
Ah,
Yung mga, ano ba yung Pilipino na ano natin?
Pinas Gila sila, kuan, sila Soto.
Oo, mga ito.
Nasa likod niya po yung ano ng
Sila Alvin Patrimonio, si ano, yung oo, kaya mo,
project ng company namin sa likod niya. Ito pa yung Jeddah
Oh,
akala mo maliit
Astrodome.
di mo to.
lang.
Yung Jeddah Superdome po tawag dyan. Ayan o, Jeddah Superdome.
Oo. Iba pa yun, maliit lang yun eh. Kaya ngayon, ginagawa na lang nilang ano yun, parang disco one.
Ayan.
Yun yun. Oo, mga stadium dun sa kabila. Luma na kasi yan eh.
May
Oo, may drone ka. Mga bundok-bundok na yan. Kayang-kaya mo umakyat yan. May drone ka. About yung, oo. Kung puno, pinapayagan pala. Halimbawa, hindi masyadong stricto o ano ka dyan ng mga Coast Guard. Bakit hindi?
Saudi kasi, yan yung mga ano nila dito. Wala silang pakialam. Siyempre, mapira sila eh. Kami sa kanila, mapira eh. Isa lang naman na vlogger na yung Pinoy at Saudi Pinoy. Yun lang ang nagbablog sa atin sa Pilipinas. Oh, yung Saudi Pinoy.
Oh, yun oh.
Yung Saudi Pinoy, nakikita nyo? Oh, yun.
Oo.
Kahit mga
Oo. Sumikat din yun. Basta itong daan papunta sa inyo, palabas na ito ng mga boundary. Yanbu, Madina, Tabuk, kami Suset, ano ba, Buko, RR, yan, Dammam, Riyadh, yan.
Manonong, at dito na kami. At di ako mano, biglang sumakit ang aking likod. Kaya ang pananim, oh, medyo malalaki na. At may tatanim ko na yung aking ano, pinamili ko mga gulay. Ayan, ha? Andito na lang po at maraming salamat po ulit sa inyong panonood at binubuksan na ni Foreman ang aming kwarto. Pre! Bye bye! Ingat! God bless po sa inyong lahat.